Yes, hello guys. So, good morning. So, yan guys, luto tayo ng sisig. Then, nagcha-chop po tayo ngayon. Yan. Yan guys, please support my small YouTube guys. Para ma-update ko yung susunod na vlog ko guys. So, maraming salamat. And please subscribe on my YouTube channel guys. Okay. Para ma-update ko kayo sa mga iba-ibang luto ko vlog. Thank you so much.
Bok, may mga kilala ka ba na tao na may gusto siyang gawin sa buhay, kaya lang lagi siyang may sinusunod. Lagi siyang takot lang siyang sumubok ng mga ibang bagay kasi ayaw niyang mapahiya, ayaw niya, di siya sanay, ayaw niya mag-take ng risk. Pero alam niya sa sarili niya na, what if gawin ko yan? Tapos hindi mo pag na-imagine niya, napapasmile siya sa possible na pwede maging result. Kaya lang, ano yung nag-hold back? Baka anong sabihin ng parents. Maring ganon. Maybe, baka anong sabihin ng mga kapitbahay. Baka anong sabihin ng mga friends. Di ba? Yung mga tipong ganon. So, ang sa akin lang, express yourself. Be yourself. Kung ano yung gusto mo, gawin mo. Tapos, kung maganda ang nangyari, edi ayos. Pag hindi naman, at least nag-try ka. So, wala kang regret. Kasi bakit? Sinunod mo yung nafe-feel mo. Yun ang pinaka-importante.
Sinasabi ni Kristo sa Ebanghelyo, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina para sumama sa kanyang asawa. Jem, exactly what you are doing right now, leaving your parents for John. Ang ibig sabihin nito, mahalaga sila. But from now on, ang dapat na pinakamahalaga sa iyo, hindi sila, kundi siya. Hindi sila, Jem, kundi si John. Ito'y alam at tanggap ng inyong mga magulang. Kaya naman kahit sila'y masaya para sa inyo, may kirot sa kanilang puso sapagkat ang kanilang anak nasa harapan nila. Pinapag-aral, binigyan ng magandang bukas sa kabila ng hirap ng buhay. Hindi pa sila nakababawi, nag-asawa na.
Lasa na.
May sarili ng prioridad ngayon.
Lalagyan din natin ng paminta
Pero ito'y tanggap nila. Kaya huwag niyong kakalimutan ito. Ito'y isa lamang sa maraming pagbibigay ng inyong mga magulang.
para masarap. Yan yung sikreto natin.
Kaya kayo ngayon ay kayo.
Yan.
Kaya may kasal ngayon. Ano man ang marating pa ninyo sa habang panahon, yan ay dahil sa pagbibigay at pagmamahal ng inyong mga magulang.
Sisig, masarap yan. Ito yung bagoong sa atin, yung chicken.
Kaya ang pagtulong sa magulang kahit konti lang at kahit paminsan-minsan,